Gandang umaga po sa inyong lahat. May tao pala. Sabi dun sa kanta, Jesus be the center. Sabihin nyo nga po na malakas, Jesus be the center. Napakaganda po nung uh, declaration na yon na sinasabi na ang ating Panginoong Jesus ay maging sentro ng ating buhay. Napakaganda rin ng image na pinipicture sa atin na maging nung cross, maging nung ating uh, calendar. In, in fact, yung ating kalendaryong ginagamit ay inahati sa B C tsaka uh, A C. Before Christ at tsaka in the year of our Lord, ano, Anno uh, Domini, A D. Uh, ina-acknowledge talaga yung katotohanan ng historical Jesus na meron tayo. Now, ang problema sa ating mga tao ay pag nagbabasa ng Bible, yung mga tao, kumbaga merong, merong center, imagine niyo yung pendulum, merong uh, bilog na mabigat na nagsuswing. Pwedeng mag-swing sa right, pwedeng mag-swing sa left. Ang problema sa maraming tao, pagka sila'y nag-aaral ng salita ng Diyos, ay magsiswing sa isang part, isang side, tapos ay hindi na bumabalik doon sa gitna. O kaya magsuswing doon sa kabila, hindi na bumabalik doon sa gitna. Kaya napakaganda na yung sinasabi nga ng awitin na yan na maging sentro ng buhay natin ng ating Panginoong Hesus. So yung ating buhay, hindi lamang sa pag-aaral ng scriptures, ng Bible. Alam niyo, yung Bible from beginning to the end is all about our Lord Jesus Christ. Kamangha-mangha na yung Bible na ating pinag-aaralan, kung saan natin natutunan kung sino ang Diyos, ay ganoon. Tumuturo sa ating Panginoong Jesus. Kaya napakaganda na at exciting na i-discover ang napakarami pang mga bagay uh, tungkol sa ating uh, Panginoong Jesus at siya yung maging sentro ng ating buhay. We read from the Bible how we are to love God. And it actually was commanded to us by God to love Him. Tapos ang kasunod doon ay to love others. Kaya siguro maraming mga tao ang ayaw maging Kristiyano ay ang utos ng Diyos ay mahalin siya, tapos mahalin yung iba. Tapos therefore ang interpretation na ng ibang mga nagbabasa ng scriptures ay Last <laughs> niyang mamahalin yung sarili niya. Alam natin that that is a misreading of Scripture. Kasi nga, uh, merong pagkakaiba yung uh, selfishness tsaka yung stewardship. Merong kaibahan yon. Yung pagka makasarili at saka yung pagiging katiwala ng Diyos. Merong uh, kaibahan. So, tinuturo ng Diyos na mahalin siya, una sa lahat, tapos ay ibigin din naman natin ang ating kapwa. Pero hindi ibig sabihin noon na huwag nating ibigin yung ating uh, sarili. Sa mga nakaraang pag-aaral natin, pinuntahan na natin yan at nakita natin na mahalaga na ingatan, pangalagaan ang sarili bilang uh, pinagkatiwala sa atin ng Diyos. Hindi lang yung ating sarili, ang lahat-lahat sa atin, talents, uh, treasures na pinagkaloob sa atin ng ating Panginoon. Of course, pangunahin na uh, bigay sa atin ng Diyos, na pagpapala sa atin ng Diyos, ay itong uh, spiritual at material body na meron tayo. Kaya ingatan din natin talaga, no? Pati ang ating mga ang ating kaisipan, ang ating damdamin ay kinakailangang inaalagaan, iniingatan din. Paano ka magiging pagpapala sa iba kung ikaw mismo ay hindi maayos ang iyong kalagayan? Well, of course, uh, bahagi din ng buhay na in the brokenness of this world, talagang tayo ay nagsasuffer din sa iba't ibang mga karamdaman. No po, emotional, physical, uh, mental na mga problema. Isa pa sa mga problema na ating kinakaharap, hindi lang ngayong panahon na ito, kundi maging nung lumang panahon pa, ay yung mga bagay na hindi totoo, mga fake news, yung mga maling kaisipan na pinaniniwalaan natin. Alam nyo, pagka kayo ay naniniwala sa fake news, naniniwala kayo sa maling uh, bagay, sa maling kaisipan, ito yung nagkukulong sa atin, bumibihag sa atin, ikinukulong tayo nito, yung mga maling mga paniniwala, mga maling mga uh, kaisipan. Uh, Nakikita yung ilan dito kapag ka merong uh, pagka namatayan, di po ba? Ang daming mga paniniwala tungkol sa patay, kailangan nakapaa, hindi nakapaa sa pintuan dahil daw merong susunod. Tapos yung iba nilalagyan pa ng uh, sisiw dun sa, sa ibabaw ng uh, ano, para daw wala nang susunod. Eh, pero lagyan mo man ng sisiw yun o hindi, meron talagang susunod dahil ang buhay ay merong katapusan dito sa daigdig na ito. Merong uh, hangganan. So, ilan yun sa mga bagay, ilan lamang yun uh, sa mga bagay na bumibihag sa atin. Uh, panahon na, ngayon, napakahaba na ng panahon na inusad ng daigdig, panahon na para tayo ay lumaya.
Uh, palayain nawa tayo ng ating Panginoon. At salamat nga sa Kanya. At pinalalaya tayo dahil doon sa biyaya ng ating Panginoong Hesus nang siya ay dumating. Siya ay, siya yung ilaw na nagliliwanag at uh, nagbibigay ng kaliwanagan sa atin. Pinalaya tayo doon sa maling kaisipan na it is wrong to attend to your needs. Mali na asikasuhin mo, pangalagaan mo ang iyong sarili. Kasi nga, pagka may mga pagkakataon na mahahamon ka kung uh, aasikasuhin mo yung sarili mo o isasacrifice mo yung sarili mo para sa iba. Yung iba iniisip napaka-selfish na yung sarili mo eh papangalagaan mo o iingatan mo. Pero uh, pinalaya na tayo ng Panginoon sa ganoon, sapagkat hindi naman mali na ikaw ay pangalagaan mo ang iyong sarili. Merong pagkakatiwala ang Diyos sa iyong katawan. At uh, yung isa pang mali ay yung ikaw ay mahina na nilalang, ikaw ay weak mortal kapag ka ikaw ay naniniwala sa Diyos. No? Sa kaisipan ng mga tao, eh, mas matalino ka, mas malakas kang tao kapag wala kang pinaniniwala ang Diyos. Meron pong gano'n, ano? Pero tayo, alam ko, pinalaya na tayo ng Panginoon sa maling kaisipan na yon. Or if you say that you believe God, you say uh, you only need God and not other people. Pinalaya na tayo sa ganong kaisipan na uh, ang Diyos, nasa Diyos na ang lahat at kailangan ko ang Diyos pero hindi ko kayo <laughs> kailangan. Totoo po ba yon? Na hindi ninyo kami kailangan, hindi ninyo kailangan ang inyong kapwa, hindi ninyo kailangan ang uh, kapatiran. Pinalaya na rin tayo ng ating Panginoon sa ganong kaisipan, sa pamamagitan ng pagbabago ng ating uh, isipan. At uh, yung mga nananatili sa ganong kaisipan ay pa- patuloy pa rin na sila ay uh, bihag. At yung mga bihag na iyon nga ng mga maling kaisipan, uh, in fact, sila yung makikita natin sa makakasalamuha, makakasama natin sila. Ito yung mga taong napakahirap. No? Sila yung pinakamahirap na pakisamahan, pakitunguhan. Ang mga tinatawag na believers pero nakakulong pa rin sa mga maling mga paniniwala. Salamat sa ating Panginoon, sa ating Panginoong Hesus na nagpapalaya, nagbibigay ng kapahingahan, kaliwanagan ng isip, at ng higit sa lahat ay ng uh, blessing, maraming pagpapala. Kaya nga ating pag-aaral, pinamagatan natin ngayon na shift.
No? Meron pang subtitle na Palayain ang Sarili. Tayo manalangin. Aming Panginoon, salamat po sa inyo. Ang inyong biyaya sa amin ay aming patuloy na nararanasan sa patuloy na paglipas ng mga araw. Dalangin namin sa sandaling ito ay mangusap po kayo sa amin, sa aming panahon ng pag-aaral, pagbubulay-bulay ng inyong salita. At uh, makita namin ang inyong mensahe ay para sa amin at uh, hindi lamang para sa iba. Purihin ka aming Panginoon ang inyong makapangyarihang salita, ang patuloy na uh, bumago sa aming mga isipan, sa aming mga buhay, at uh, patuloy na ma-enjoy namin ang inyong mga napakaraming mga pagpapala. Purihin ka aming Panginoon. Amen. So nagliwanag yung paligid nang dumating ating Panginoong Jesus, of course, figuratively. Ibig sabihin, eh, nagkaroon ng kalinawan, ano ba yung gusto ng Diyos uh, para sa kanyang nilikha sa mga tao. Ang problema nga ay marami pa rin ang hindi naliliwanagan dahil ayaw nilang tanggapin yung katotohanan na dala-dala ng ating Panginoong Jesus. Therefore, pinipili pa rin nila na manatili sa kulungan. Alala niyo yung kwento tungkol dun sa ibon na pinalaki ng isang mama, uh, ta- lumaki sa kulungan, dumating yung panahon na nagdesisyon itong uh, nagpalaki sa kanya na siya ipawalan na. Uh, ang ginawa, binuksan yung kulungan at uh, pinapalipad na yung ibon. Pero ang ginawa ng ibon, hindi siya lumipad ng malayo at ang gusto niya ay bumalik doon sa kulungan. Yung ibang tao ay ganoon po. No, pinapalaya ng ating Panginoong Jesus pero pinipili pa na bumalik sa kulungan. Paano bumabalik sa kulungan? Kapag ka yung mga laman pa rin ng isip ay mga bagay na laban, kontra, mali sa kalooban ng ating Panginoong Jesus. At uh, lalo sa panahon ngayon, napakahalaga uh, yung sinabi ng ating Panginoong Jesus na yung katotohanan ay siyang nagpapalaya sa atin. Mahalaga na patuloy maging uh, masigasig tayo na hanapin yung katotohanan sapagkat ito yung magpapalaya sa atin. Sa kabila ng iniisip ng maraming tao na ang pagpapala ay material success, halimbawa sa panahon natin ngayon, ang iniisip nila material success ang tunay na pagpapala. Ang tunay na pagpapalang mula sa Diyos ay nasa pagbabago ng isip, ano, tungo sa ating Panginoong Jesus.
Tayo pinagpapala ng Diyos materially, pero uh, mainly and ultimately, ang blessing ng Diyos na gustong ipagkaloob sa atin ay yung pagbabago ng isipan na yan. Once na nagbago tayo ng isipan, nag-shift tayo from uh, kadiliman to kaliwanagan, nag-shift tayo sa kamalian, sa katwir, papunta doon sa katwiran, papunta sa ating Panginoong Hesus, nababago yung isipan, lumalaya tayo sa napakaraming mga bagay. Na minsan yung bumibihag sa atin, eh, siyang nagpapahirap pa rin sa atin. At minsan din tayo yung gumagawa ng mga rehas na kukulong sa atin. At yung bawat rehas na yon ay mga uh, kamalian na patuloy na ating daladala, patuloy na pinaniniwalaan natin. Yung, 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 yung bang mga pinaniniwalaan na mali pero uh, patuloy pa rin na pinaniniwalaan hanggang ngayon. Yung bawat rehas na bumubuo dun sa kulungan natin. Kaya ang tunay na pagpapala na mula sa Diyos, nasa pagbabago ng isipan patungo sa liwanag na walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Kayo po ba ay lumaya na? Kayo po ba ay malaya na dyan sa mga maling mga kaisipan na yan? Ang tunay na blessing po ay patuloy na pagbabago, transformative. Binabago talaga ang tao. Hindi pwedeng pinagpala ng Diyos ang tao tapos siya ay mananatili sa kung ano siya. Ang tunay na pinagpala ng Diyos, binabago bawat sandali ng kanyang buhay. Specifically, yung kaisipan, yung kalooban, yung buhay ng tao ay binabago ng Diyos. Romans chapter two, verse four, O hinahamak mo ang Diyos sapagkat siya'y napakabuti, mapagpigil at mapagpaumanhin. Uh, talking about uh, judgment o paghatol sa mga tao, ang uh, sinabi ng sumulat ng Romans, hinahamak mo ang Diyos sapagkat siya'y napakabuti, mapagpigil at mapagpaumanhin. Kasi ang mga tao po ay, marami mga tao na ang talent ay humatol sa iba. Po, sana ay hindi ng talent natin yung laging humahatol, yung uh, pagiging judgmental. Hindi mo ba alam na binibigyan ka niya ng pagkakataong magsisi at magbagong buhay? Kaya napakabuti niya sa iyo.
Bakit napakabuti ng Diyos? Bakit napakahaba ng pasensya ng Diyos? Bakit pag ikaw ay at ako ay nagkasala, nagkamali, hindi kagad tayo pinapatamaan ng kidlat para mamatay na tayo agad o kaya mahulog sa uh, kainin tayo ng lupa agad-agad dun sa time na tayo nagkasala? Bakit? <laughs> Ano? Sapagkat gusto ng Diyos na bigyan tayo ng pagkakataon na magsisi at magbagong buhay. Diba? Napakabuti, napakabait ng Diyos sa atin. Kaya lamang ganoon kahaba ang kanyang pasensya, binibigyan tayo ng chance. Habang tayong mga nilalang ay napakabilis na humatol sa iba, ang Diyos naman natin ay napakabuti, mapagpigil at mapagpaumanhin. Bakit? Para meron nga tayong chance na makapag-shift, makapagbago, ng, mabago yung isipan natin. At uh, hindi nakadiliman kundi uh, ang kaliwanagan ng ating Panginoong Hesus. Ephesians one, seven and eight, Christ sacrificed His life's blood to set us free, which means that our sins are now forgiven. Sa mga sa atin na nananalig sa ating Panginoong Hesus, dapat nating malaman na yung dugo ng ating Panginoong Hesus ang nagpalaya sa atin. Dahil ang ating Panginoong Hesus nga naging kahalili natin na dapat uh, tayo yung tumanggap ng parusa dahil sa kasalanan ay siya na yung tumanggap. Ano, at ang kamatayan na nangyari sa kanya, yung pagtigis ng kanyang dugo, ano, ang naging kapalit ng ating uh, kalayaan. Christ did this because God was so kind to us. God has great wisdom and understanding. Mga kapatid, yung redemption and uh, forgiveness, yun yung blessing ng Diyos sa atin na kauna-unahan at ultimate na pagpapala ng Diyos. Yung material blessing na nararanasan natin, na i-enjoy natin sa buhay na ito, ay bonus. <laughs> Bonus na lang yon. Imagine, pinatawad na tayo ng ating Panginoon sa ating mga kasalanan, tapos eh, binibless pa niya tayo sa iba't ibang paraan. Pero we should realize na ang kauna-unahang pagpapala tinanggap at pinakamalaki, grand, bongga na pagpapala uh, ay yung kapatawaran sa kasalanan, yung pagliligtas sa atin ng ating Panginoon.
Sino po dito yung iniligtas ng ating Panginoong Jesus? Itaas nga po ang kamay. Yan. Tinatanggap natin yung pagliligtas ng ating Panginoong Jesus at uh, yung mga ibang pagpapala niya uh, sa atin, yung pag-iingat niya, yung uh, material uh, blessing and successes na na-experience natin ay mga bonuses na lamang po yan. Pangunahin yung kaligtasan. Ephesians two, four and five, but because of His great love for us, God, who is rich in mercy, made us alive with Christ even when we were dead in transgressions. It is by grace you have been saved. Isa pang bagay na maaring bumibihag pa sa mga tao, sa maraming tao, ay yung pagliligtas ng Diyos ay nakabatay sa kanyang performance, sa kanyang gagawin. Pero napakalinaw ng salita ng Diyos na ang Panginoong Jesus ang nagbigay sa atin ng buhay nung tayo ay patay pa, nung tayo ay uh, makasalanan. Ibig sabihin, hindi tayo iniligtas ng Diyos nung tayo ay very good boys and very good girls na. Kung hindi, habang tayo makasalanan pa, ang Panginoong Jesus ay namatay uh, doon sa krus ng Kalbaryo. At sa kamatayan niya na yon ay ang kanyang biyaya na tayo ay uh, maligtas. So wala akong gagawin para ako ay uh, matanggapin yung merit ng kaligtasan sapagkat ito ay ginawa na ng ating Panginoong Jesus. Yung ating kabutihang ginagawa ngayon ay ating response lamang uh, bilang pasasalamat, uh, pagtanggap doon sa kanyang biyayang kaligtasan. No? Kaya nga sa bandang huli at sa pagpapatuloy ng ating buhay, no, ang ating mga pangangailangan ay tutugunin ng ating Panginoon ayon sa kanyang uh, sa kayamanan ng biyaya na meron siya. Eh siya yung may-ari ng langit at lupa. Kaya meron ba tayong pangangailangan na i-withhold ng ating Panginoon? Kung uh, material blessing lang din, siya yung may-ari ng universe, no, ng cosmos. At, uh, pero alam ng Diyos na ang pangunahing pangangailangan natin nga ay ang kaligtasan. At ang buhay dito sa daigdig ay merong hangganan. Sabi nga natin, una-unahan lang yan.
No, maaring mauna kayo, mauna ako, uh, ang Diyos ang nakakaalam kung hanggang saan ang buhay. Pero habang tayo nabubuhay, ating patuloy na kikilalanin, sasambahin ang ating Panginoong uh, Jesus, ang Diyos Ama, ang Banal na Espiritu sa ating buhay. Kikilalanin sila sa ating buhay, at ang ating isipan ay patuloy na susunod <laughs> sa kalooban ng ating Diyos. Iiwan na natin yung mga maling mga paniniwala na pinanghahawakan natin noon. And therefore, we are going to make a shift, no, from falsehood to, to uh, God's uh, righteousness. Central, kagaya ng sinasabi nung kanta kanina, ang ating Panginoong Hesus, ang biyaya na mula sa ating Panginoong Hesus. At kasunod nito, yung pagtugon naman ng ating Panginoon sa ating mga pangangailangan habang tayo ay nabubuhay. No? And uh, let us realize, mga kapatid, na kapag tayo ay umasa sa Diyos, sa Kanyang biyaya, sa halip na umasa sa riches ng mundo, nababago, nagkakaroon ng shift. Kung yung riches ng God ang patuloy na bumabago sa atin, yung worldly ay nagiging uh, makalangit. Kung ang ating mga ambisyon sa buhay ay dito natin inaasa sa mundo, sa ating, maging sa ating lakas, kakayanan at abilidad, at hindi sa Diyos, yun yung tinatawag na worldly ambition. Pero kapag ka yung ating pagnanais, yung ating ambition ay nakaasa sa kayamanan na nagmumula sa Diyos, sa provision ng Diyos, yun yung divine ambition. No. Kaya mga kapatid, meron ba, meron ba kayong uh, ambition? Of course, sa, sa karamihan sa atin, merong ambition. At kung yung ambition nyo na yan ay iniaasa ninyo sa inyong sarili at sa mundong ito, alam natin na yun ay worldly ambition. And if we depend on God, we depend on His riches, no, sa pagtupad ng mga ambition na ito, then we can say na ito nga ay divine ambition. So let us make that shift, mga kapatid. Ano, ang mensahe ng uh, ating Panginoon sa umagang ito ay magbago tayo ng isip. No, make that shift. Unang-unang pagbabago ay yung repentance nga. Magsisi tayo sa mga kamalian, sa mga kasalanan, at tatalikuran na ang uh, madilim Mga kamalian, at tayo ay patuloy na magliwanag, tumanggap ng kaliwanagan mula sa ating Panginoong Hesus at lumakad sa kanyang uh, kalooban. And makikita, uh, after we make that shift, makikita sa ating buhay yung tunay na pagpapala, no? That will make manifest in us sa pamamagitan ng patuloy na repentance at pananampalataya natin, trusting in God's rich provision. Mga kapatid, uh, we are so blessed in many ways. Pinagpapala tayo ng ating Panginoon sa iba't ibang paraan. Ang katunayan, andito <laughs> pa tayo. Imagine, andito tayo ngayon at tayo ay nakikinig ng uh, napakagandang uh, katotohanan mula sa ating Panginoon. At uh, tayo ay naririto sa isang magandang lugar na ito. Of course, uh, marami pa tayong pwedeng uh, gawin uh, dito sa lugar natin. Pero ang katotohanan na yan, we are so blessed by God. Imagine yung mga pinag, pinapanalangin natin noon, nandito na tayo sa ipinapanalangin natin noon. At alam ko, marami pa tayong pinapanalangin. Isang araw, gigising tayo, yung ipinapanalangin natin sa ating Panginoon ay naroroon na rin tayo. Acknowledging, of course, na ang lahat ng ito ay mula sa kayamanan ng Diyos, sa riches, no, sa resources na mula sa ating Diyos. But the ultimate thing God wants for us to receive as His blessing ay yung uh, shifting ng ating minds in repentance at pagkakaroon ng tunay at patuloy na buhay na pananampalataya. Yung pananampalataya na hindi parang lagnat lang na nariyan ngayon tapos eh, bukas, isang araw ay uh, wala na. Kung hindi uh, buhay at nagpapatuloy. Ito yung nagbibigay sa atin ng uh, pag-asa. Yung buhay din na pag-asa.